Walang makakagawa sa mga kasabihan mo.
<laughs> Yun lang.
Katulad ng ating pangako, eh, pag-uusapan ho namin ngayon ni Peachy ay ang iyong mga kasabihan.
Yun nga.
Let's go to the first one. Okay.
Okay, go, go, go. Fight, fight, fight. Go, go, go. Kasi parang in life nga, kailangan mo na lang itawid. Ituloy mo lang kung ano yan. Basta na alam mong naniniwala kang maganda ito, tama ito, feel mo to. Go, go, go. Fight, fight, fight. Huwag tayong tumigil. Parang ganon.
Okay, tanong. Sa estado ng buhay mo ngayon, are you content?
Yes. Content and content creator at the same time.
Oo.
<laughs> Hindi, literally. Kasi di ba meron akong YouTube, may reels ako.
<laughs> Correct.
Kaya masayang masaya ako kasi parang naging malaya akong gawin yung gusto ko, kung ano lang yung feel ko, ganun.
Let's go to the second saying.
Oh, go, go, goal.
Go, go, goals.
Goals. Yeah, you have goals in life.
Goals. Oh, katulad, you should have a goal.
In life, you should have a goal.
Oo.
Yeah, kasi kahit na go with the flow tayo, kung ano yung, kasi ako ganun eh, per day na, yung kung ano yung nandyan, ayusin ko, tapusin ko, tapos bukas iba na yon or kung may ibang project, iba yon. Dati kasi hindi ako ganun eh. Ngayon talagang maliwanag sa akin, kasi distracted din, naghahanap ng love life, gusto na magpamilya, mga ganun.
Let's take a different tack. Kung merong mga ginawa ang lola at ang mama mo na hindi mo gagawin, ano yon?
Oo. Kasi ngayon, hindi ko na masisi ang nanay ko sa pagka, kung nahirapan siya sa buhay niya dahil sa dami namin magkakapatid. Tas siguro, ngayon naging nanay na ako, alam ko na ang hirap pala na maging magulang. Kasi i-dis ka pa, sasagot-sagutin ka pa, masakit yun. So kaya ako na-appreciate ko na ngayon ng mami ko, lolo, kahit na kung ano yung kamalian nila, naisip ko may karapatan din sila.
No, you have a better understanding now of lola at saka ang mama.
Oo.
Ngayon na, no? Lalo na nananay ka na rin.
Ngayon, oo, nakita ko na yung bakit sila ganon.
Peach, hindi naman lingid sa atin, sa mga tagahanga mo, na maraming boys ang nagdaan sa buhay mo. <laughs> Ikaw kasi, sa palagay mo ba, pag nililingon mo at binabalikan mo ang buhay mo, binigyan ka ba ng sapat na pagmamahal at respeto ng mga boys na nagdaan sa buhay mo?
Oo. Oo. Binigay naman nila. Hindi lang talaga ako ready kasi nga marami akong gustong gawin. At <clears throat> eto nga yon yung ginagawa ko hanggang ngayon. Mas minahal ko lang po yung kayo. Yung mga tao, ako, sarili ko.
Mm-mm. Right.
Kaya hindi. Tapos hindi pa tamang panahon.